Uh, magtotos tayo mga kalapatids sa Navotas. Itotos ni paring thirty yung ibon natin. Abangan natin maya maya. At bago yan, magpakain muna tayo ng mga stock birds natin dun sa likod. Tara, samahan nyo ako. Pakain muna natin to. Mga ililipad natin. Gumanda na nga yung panahon mga kalapatids. Bali ilang araw din sila nakapahinga dito sa loft natin. Yung isang ibon natin, hindi natin sasama dahil uh, lumipad siya nung Sabado, Linggo, tsaka Lunes. Tatlong araw na sunod-sunod na nag-training siya. Bali, pitong ibon lang muna yung itotos natin ngayon. Antayin natin maya-maya. So, eto, papakain muna natin. Mayari na to, pahinga lang konti, tapos uh, lalagay na natin sila sa training box. Ayan, tatlong crutch. Ah. Ito yung mga ibon natin, nakauwi naman lahat. Ito na, kompleto na sila. Okay. Galing ng Navotas. Nakapahinga to isa, hindi natin siya sinama. Bali, pito lang yung kasama sa training. Kompleto naman mga kalapatids, yung ibon natin. Okay. Ito. Ito pinaka, alam ko, ito pinakahuling umuwi natin. Ito, ito isang to. At ito na nga yung update natin ngayon sa training natin sa Navotas. Kompleto na may ibon natin mga kalapatids. At sa susunod, baka mag-load naman tayo sa truck naman tayo magte-training ng mga ibon natin. At magandang balita ngayon, kompleto pa rin yung mga ibon natin sa galing sa training. So sa susunod, baka sa truck na tayo mag-load ng ibon natin. Sa club training naman tayo sa susunod. So thank you sa panonood mga kalapatids. Salamat sa inyo. Shoutout sa inyo mga kalapatids. Peace out.